Duwa an binawian nin buhay asin duwa man an lugadan sa banggaan nin duwang motorsiklo sa Barangay San Francisco, Talisay, Camarines Norte, alauna kasuodmang maagahon. Pigbisto an mga nagadan na sinda alias J, labing-siyete anyos, motorcycle rider, asin an backride kaining si alias Nance, labing-siyete anyos. Lugadan man an motorcycle na si alias Migs, labing-sais anyos, asin an backride kaining si alias Shane, labing-sais anyos. Basado sa inisyal na investigasyon, parehong pigbabaybay kan duwang motorista an kahalaban kan Provincial Road pasiring sa Barangay San Jose sa Banwaan nin Talisay, alagad aksidenteng nasa agidan ni alias J an motorsiklo ni alias Migs na nauli sa saindang pagkakadiskwido.
Pa-San Jose sila. Ang pinagtalis lang kasi nila nasa gilid na eh. Gilid na ng kalsada. Hindi na hindi siya mismo dun sa kalsada. Maga, doon na sila sumadsad dun sa may, di ba, di ba, di ba, two lane, two lane siya. Tapos meron siyang may bakante na one meter.
Opo.
Doon, doon na sila nagsadsad.
Nagluluwas man sa investigasyon na magbabarkada ang mga imbweltong persona. Kakahali pa sa nadaa kan mga ini sa sarong pagtiripon asin pasiring kuta sa Bagasbas Beach sa Daet. Napagaraman man na parehong warang lisensya ang mga ini, asin warang mga sulog na helmet.
Papagaling na muna sila. Tapos eh, magpa-follow up na ako ngayong araw nito para kung anong magandang mapag-anohan, pag-usapan. Sa ngayon eh, wala pa naman, wala pa naman kaming, uh, wala pa naman pumupunta dito. Kaya ang gagawin ko lang, magpa-follow up na lang ako sa kanya-kanya na lugar.
Sa ngunyan, padagos pang pigbubulong sa Camarines Norte Provincial Hospital ang duwang lugadan, mantang pigpapatintihan naman sa saindang residensya ang duwang nagadan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Encinares.